Narito na ang maiinit na balita mula sa PNA Headlines. Positibo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na sa taong 2028 ay magagamit na ng mga commuter ang subway stations ng Metro Manila Subway Project or MMSP. Kasunod ito ng pag-inspeksyon niya sa Camp Aguinaldo Subway Station sa Quezon City. Sa kanyang paglilibot, masaya ang Pangulo sa ginagawang construction para sa proyekto. Sa pagbubukas ng MMSP, inaasahang mababawasan sa 40 minuto mula sa 2.5 oras ang biyahe mula Valenzuela City hanggang Ninoy Aquino International Airport or NAIA. Kinilala rin ng Pangulo ang contribution ng Japan bilang kabahagi sa paggawa ng subway. Ang MMSP ang pinakaunang underground railway system sa bansa na may habang 33.1 kilometro at may 17 istasyon na nagkokonekta sa Valenzuela City hanggang Ninoy Aquino International Airport. Inaasahang magsasakay ito ng 400 hanggang 800 na libong pasahero kada araw kapag fully operational na ito. Sinabi ng Malacanang na ang direktiba para sa lahat ng tauhan ng Presidential Communications Office or PCO na bumaba sa kani-kanilang pwesto ay para bigyang daan si Acting Secretary Dave Gomez na pumili ng kanyang mga makakasama sa ahensya. Sa isang radio interview, ipinahayag ni PCO Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro na magpapasa siya ng courtesy resignation ngayon araw. Dagdag pa ni Castro, mas magandang kilala ng bagong PCO chief ang makakasama nito sa pagsisilbi para sa taong bayan. Kasunod ito ng utos ni Gomez sa lahat ng nakaupong PCO Undersecretaries, Assistant Secretaries at Directors na magpasa ng kanilang unqualified courtesy resignation hanggang July 18. Kasama rin dito ang mga pinuno at iba pang presidential appointees sa attached agencies ng PCO. Ang paglalabas anya ng memorandum ay parte ng standard transition practice habang patuloy ang performance review sa mga opisyal. Base sa nasabing memorandum na inilabas noong Lunes, lahat ng opisyal ng PCO ay patuloy pa rin magre-report at gagawin ang kanilang trabaho sa ahensya. At sa iba pang mga balita, kasabay ng tuloy-tuloy na pagdiriwang ng Nutrition Month ngayon, July.
Nanawagan si Senator Sherwin Gatchalian sa mga local government units or LGUs na palakasin ang kampanya ng gobyerno laban sa child malnutrition. Sa isang pahayag, hinikayat ni Gatchalian na paigtingin ang mga feeding program sa mga komunidad at paaralan. Nanawagan din siyang tumulong ang mga LGU sa pagbibigay ng pangmatagalang kabuhayan sa mga pamilya at tiyaking makamtan ang lahat ng mga serbisyong pangnutrisyon. Ayon kay Gatchalian, kailangan ang maiging pagpapatupad ng Republic Act 12199 or Early Childhood Care and Development System Act upang maitulak ang mga LGUs na magbigay ng mga serbisyo para sa kalusugan, nutrisyon at edukasyon ng mga bata. Dagdag pa ng senador na malaki ang kinalaman ng paglaban sa malnutrition sa kakayahan ng mga bata sa eskwela. Bukod dito, kailangan din ang tulong ng mga LGU para matiyak ang kalusugan ng katawan at isip ng mga bata, lalo na sa mga mahirap na pamayanan. Sa balitang pangkalakalan, inaprubahan ng Economy and Development Council sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Operations and Maintenance Project ng North-South Commuter Railway or NSCR sa ilalim ng isang Public-Private Partnership Agreement. Magkakahalaga ang Operations and Maintenance Contract para sa NSCR ng 229.32 billion pesos. Magtatayo na ng depot sa Clark, Pampanga, Valenzuela City at Calamba, Laguna para sa pagkukumpuni at operasyon ng railway. Ayon sa Department of Economy, Planning and Development or DepDev, ang NSCR ay flagship infrastructure project ng Administration Marcos na layuning gawing moderno ang public transportation sa Luzon. Binubuo ito ng elevated railway line na may 35 istasyon ng tren sa Central Luzon, Metro Manila at Calabarzon area. Kaya nitong magserbisyo ng 800,000 hanggang 1 milyong pasahero. Mapapaikli ng hanggang 3 oras ang biyahe mula Clark hanggang Calamba at 2 oras mula Clark papuntang Alabang. Magsisimula ang kumpletong operasyon ng NSCR sa January 2032. At sa balitang probinsya, kinatigan ng Sangguniang Panlungsod ng Davao City ang desisyon ng Court of Appeals na payagan ang pagtatayo ng Samal Island Davao City Connector Project o SIDC.
Sa desisyong inilabas noong July 11, tinutulan ng korte ang paglalabas ng Temporary Environmental Protection Order dahil makakaantala ito sa isang government infrastructure project. Kaugnay ito ng mga pagtutol sa pagtatayo ng tulay dahil umano sa epekto nito sa kalikasan. Ayon kay Davao City 2nd District Councilor Danny Dayanghirang, mahalaga ang SIDC para sa pagpapalakas ng ekonomiya at connectivity sa region. Sang-ayon din si 1st District Councilor Temujin Ocampo na kailangan ng mas malawak na pananaw sa pagtatayo dito. Ang SIDC Bridge ay may habang 3.9 kilometers at magdudugtong sa Davao City patawid ng Pakiputan Strait papuntang Island Garden City of Samal. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.